Mga paraan ng paghiwa ng gulay na kahit ang nabuhay ng mahabang taon ay hindi alam. Isa. Mabilis na paraan ng pagbalat ng bawang. Hiwain ang bawang ng pahalang. Baliktarin ito, at idiin gamit ang kutsilyo. Lalabas agad ang bawang. Simple at mabilis. Dalawa. Paano hiwain ang mais ng madali? Kapag naipit ang kutsilyo sa mais, baliktarin ito at tapikin ng bahagya ang likod ng kutsilyo. Hindi nakakapagod at walang tumatalsik na juice. Tatlo. Paghiwa ng tofu, hiwain ito ng pailas sa magkabilang gilid, tapos hiwain ng pahalang. Magkakaroon ka ng magagandang triangular tofu pieces. Apat. Paghiwa ng sibuyas na mabilis at pino, hiwain sa gitna, alisin ang core, at tiklupin gaya ng nasa video. Siguradong perfect ang pagkakipino ng sibuyas. Lima. Pinakamadaling paraan ng paghiwa ng pechay, hiwain sa gitna, hiwain ng pahalang, tapos hatiin sa maliliit na piraso. Madaling linisin at masarap kainin. Anim. Paano gawing kaakit-akit ang pipino? Putulin ang dulo, hatiin sa dalawa, tapos gupitin sa apat. Alisin ang buto sa gitna at hiwain muli. Siguradong mabibighani ang bisita mo sa plating. Pito. Paghiwa ng kamatis na hindi matalsikan ng katas, gumawa ng X-cut sa gitna, tapos hiwain ng pahalang. Walang sabog na juice. Walo. Pantay na paghiwa ng kabute, gumamit ng chopstick bilang gabay upang maging pantay at mabilis ang paghiwa. Kung hindi mo pa ito alam, isave ang video at panoorin kapag kailangan mo.